Medyo mainit siya mga idol, no? O, ayan ang ating inti. So ilang oras po siya giluto. Grabe ang proseso nito mga idol. Lakas at pawis po ang kailangan dito. Lakas at pawis po ang kailangan kasi mausok po. Sakit po siya sa mata, no? Lalo na mga nagsugkal, mga sakit sa mata din, no? <laughs> Di ah. Di man, di na ako maka-live. Kaya bawal na sa akin mag-live.
Mag-love, mag-love. Bawal na mag-love.
<laughs> Bawal na sa akin mag-live kay pana.
Bawal na mag-love kay may love ka na.
<laughs> Bago pa man ang channel ko, nawala man yun, nahack man yun.
Bawal na mag-love. Hindi na pwede.
Oh, pati yung YouTube ko nawala na rin.
Na, wala din.
Lahat-lahat na ano, nawala, nahack, nasali. Ito bago naman to. Ayan po. Oh. Pero Japorms TV pa rin to. Bago na. Oh, nahack. Yung pag-uwi namin sa doon sa loob ba. Kaya shout out sa mga idol, no. Ito po ang ating inti. Medyo mamaya-maya luto na to, no. Sa ilang oras pong kumbate nito mga idol. Ganito talaga ano natin, no. Ayan po. Init, usok talaga, no. Ayan po.
Bawal na mag-love.
Bahala, wala nang love love, no.
Bawal na mag-love.
Bawal na mag-love mga idol, no. Ayan. Kahirap-hirap mga idol. So, magluto pa kayo. Oh, bye-bye mga idol ha. Ay, ano natin mamaya pagkatapos nitong luto natin. Pag matapos to, i-video natin mamaya, no. Thank you, thank you so much po. Japorms TV. Thank you so much. Bye-bye.